Sa darating na halalan, pipiliin ko, pipiliin ko mga matitino. Good morning, Pilipinas, mga kababayan. Nagrally ang mga supporters ni Sara Duterte sa Davao City. Nagrally sila sa kanilang teritoryo. Ito po ay pagpapakita ng kanilang suporta sa Vice Presidente sa kanyang uh, pagkaka-impeach nga po. Pero mga kababayan, nilangaw! Bago po tayo magpatuloy, marami pong salamat sa mga nanonood po sa ating munting channel, sa aking po mga followers and subscribers. Maraming salamat po sa inyong lahat. I appreciate your support to my small channel. Alright mga kababayan, ito na nga po. Pakunti ng pakunti ang mga supporters ng Duterte. Ito po ay uh, nakikita natin. Hindi na po kagaya noong twenty sixteen na marami pong nauto ang pamilyang ito, mga kababayan. Maraming nabudol. Sa ngayon, base po sa nakita nating video ng A B S C B N, kakaunti po yung umattend sa rally po. Rally of Indignation and uh, candle lighting para po suportahan tong si Sara Duterte. Dahil nga po sa kanyang pagkaka-impeach, mga kababayan. Lagi po nating naririnig that karma is real. Tayo naniniwala dyan. Ano pa? Na hindi araw-araw ay piyesta, mga kababayan. Weather-weather lang, tapos na ang maliligayang araw ng uh, pamilyang Duterte. Nagising na ang taong bayan. Nakita nila na sila'y nabudol, na panluloko lang pala sa taong bayan ang ginawa ng pamilyang ito.
Tayo po'y nagpapasalamat at marami na sa ating mga kababayan ang uh, gumising. At ngayon, sila po ay tumitindig na sa tama. Although marami pa rin, pero hindi na po kagaya nung dati. Kaya sabihin na nating marami pa rin ang maka-Duterte pero hindi na po kagaya ng dati. Besides, nagkaroon na po ng uh, divorce ang uh, Marcos at uh, Duterte's camp. Nag-divorce na po ang dalawang grupo, ang Uniteam, kaya mas lalo pang lumiit, kumunti ang kanilang suporta. Mga kababayan, sa mga O F W, hindi naman lahat ng O F W maka-Duterte, marami na po ang mga O F Ws na nagising sa katotohanan at ngayon, tumitindig na sila sa tama. Tumitindig na sila para sa bayan. Alam niyo po mga kababayan, naniniwala pa rin ako. Naniniwala po tayo na mas marami pa rin ang mga Pilipinong nag-iisip. Mas marami pa rin ang mga Pilipinong uh, may utak, matatalino, kaysa po sa mga hindi gumagamit ng kanilang kokote. Mga panatiko kagaya po ng mga Duterte diehard supporters. Yan, mas marami pa po ang mga nag-iisip na Pilipino. Kaya nakikita na po natin sa ngayong uh, nalalapit na eleksyon twenty twenty-five, pati na rin sa twenty twenty-eight, hindi na po makakaporma itong mga Duterte na ito. Lalo na, kalaban na po nilang administrasyon. Paano po sila makakagawa ng illegal or pag-cheat kung kakontra na nila ang administrasyong Marcos? Kaya alanganin na po yung mga yan. Hindi na po sila makakalusot. Sa palagay nyo, uh, sabihin na natin ano, makisawsaw ang China, sigurado pong mahuhuli yan. Hindi po sila magtatagumpay. Kung may plano po silang uh, bahiran ng uh, pandaraya ang nalalapit na eleksyon, siguradong mahuhuli po yan. Kasi hindi na po sila kaalyado sa administrasyong Marcos.
Kaya mahuhuli po sila. Hindi po sila makakalusot. Hindi araw-araw ay piyesta, mga kababayan. Tapos na ang oras ng mga Duterte. Taong bayan naman ang mamamayani. Taong bayan naman ang maniningil sa pamilyang ito sapagkat kanilang pinahirapan ng taong bayan, ginahasa ang Pilipinas, mga kababayan. Kaya sila'y sisingilin ng taong bayan. So hindi na po nila alam ang haharapin nila. Andyan ang I C C, andyan ang uh, mga local na kaso. Kaso sa pamilyang Duterte. Alam naman po natin na marami pong nagkaso sa kanila. Siguradong lalabas din yan ang mga ikakaso ng uh, grupo ni Senator Leila de Lima. Nagkaso rin si former Senator Trillanes. So, ang dami po nilang kakaharaping kaso, mga kababayan. Makalusot man sila sa impeachment, andyan pa rin po yung I C C at mga kaso sa D O J sa Pilipinas locally, mga kababayan. Kaya hindi nakakasiguro itong mga Duterte. Sabihin na natin uh, malampasan nila yung impeachment na yan. Dadaan po sila sa butas ng karayom. Sila ay sisingilin ng taong bayan, mga kababayan. Balikan po natin yung uh, balita, yung video po na ano, inilabas ng A B S C B N. Panoorin po natin.
Mang may layang lumipad, punuin mo at umiiyak. Bayan pa kayang sakdal nila.
Okay.
Bayan Pilipinas, lupain ng ginto't bulaklak.
Ayan, mga kababayan, nakita natin sa video na wala pong katao-tao. Nilangaw, mga kababayan, ang kanilang pagtitipon-tipon sa Davao to express their support sa Vice President. Dapat teritoryo mo, dapat napakaraming tao, dapat ang daming supporters ang naglabasan, pero wala. Baka isandaan lang, sabihin na natin one hundred fifty people. Napakaliit po yan. Napaka ano po yan. Kapiranggot lang po ang uh, dumalo, mga kababayan.
Ibig sabihin na talagang paubos na sila. Ibig sabihin na marami na pong namulat, marami na po ang nagising at nakikita na ng taong bayan na mali talaga ang Duterte. Mga kababayan, ang pagsuporta sa mga Duterte ay isang gawaing uh, hindi makabayan. Dahil lantaran, alam naman po natin. Kita natin, hindi makapagpaliwanag, naiipit po sila sa mga hearings. Kaya kitang-kita po na guilty po itong mga pamilya po na ito. Nagagalit po sila si former President Digong. Pag uh, inilalabas ni Sentry ang issue po ng ano, pagpipirma sa bank waiver, lagi po siyang nagagalit. Ibig sabihin, mabubutasan po sila once po na ma-open po ang kanilang mga bank accounts, lalabas ang katotohanan at yan po ang kanilang tinatago, mga kababayan. Kaya guilty po yan. Tingin po natin dyan, guilty po sila. Kaya hindi po sila pumapayag na pumirma dyan po sa pinapapirma ni Senator Trillanes, mga kababayan. <laughs> Kaya, kaya ano po, si Senator uh, Sonny Trillanes, siya po ang slayer ng mga Dutertes, mga kababayan. Dapat suportahan po natin si Senator Trillanes. Tama po yung kanyang ginagawa. Marami pong galit kay Senator Trillanes noon. Pero ngayon na-realize na nila na ang kanyang pinaglalaban ay ang interes ng uh, taong bayan. Ang kanyang pinaglalaban ay para sa Pilipinas. Dahil ang mga tao po na ito ay nagmalabis. Sila po ay nangurakot sa kaban ng bayan at gumawa ng mga iligal na mga aktibidades. Suportahan po natin si Sentry. Sana po panagutin natin ang pamilyang ito. Sana po sa nalalapit na eleksyon, wag po nating uh, iboto, ilaglag po natin ang kanilang mga kandidato. Dahil uh, may plano po silang bumalik sa kapangyarihan. At, pong, at kung nangyari po yan, delikado ang taong bayan. Delikado ang Pilipinas. Maaari pong uh, tayo'y maging probinsya ng China. Sila po ay pro-China. Itong pong grupo na ito, ang P D P, ang grupo ng mga Duterte, sila po ay pro-China. Napakaliwanag.
Never po silang sumalungat kay Xi Jinping. Kaya mga kababayan, mag-isip po tayo. Gusto mo ba ng kalayaan? Currently, we have this freedom and independence. Pag sinakop tayo ng China, tayo iiyak. Sapagkat mawawala po sa atin ang kalayaan na ipinanalo ng ating mga bayani. Alam po natin, ang China ay komunista. Pag sila po ang nangibabaw, wala na, goodbye Philippines. Wala na. Tayo magiging probinsya ng mga singkit. Tayo magiging sunod-sunuran. Tayo magiging alipin, mga kababayan. Labanan po natin ang kanilang mga kandidato. Paliit na po sila ng paliit. Ikampanya pa po natin sa ating mga kaibigan at kapamilya na huwag pong suportahan ang pamilyang mambubudol, ang pamilyang mapanlinlang sa taong bayan. Alright mga kababayan, ito lang po muna ngayon. Sana po'y abangan nyo ang aking mga videos na ating pong gagawin. Mag, uh, subscribe po kayo sa aking channel at uh, paki-click sa notification bell para lagi po kayong updated sa mga inilalabas ko pong mga videos. Again, maraming maraming salamat po. Mag-iingat po tayong lahat. Isang magandang umaga sa lahat.